Ito ang mother town ng Navotas City. Ang lungsod ng Malabon ay pinaniniwalaang nasa existence na bago pa dumating ang mga Kastila. Ngunit ang sinaunang tawag sa kanya ay hindi ito, kundi Tambobong. Ang mga bahay dito ay mga kubo na gawa sa uri ng damo o reeds na karaniwang ginagawang tambo o trohe sa salitang Kastila. May malakas na produksyon sa bigas ang lugar na ito ayon kay Fray Manuel Buzeta. Ito din marahil ang dahilan kung bakit Tambobong ang unang pangalan nito. Sinasabi rin na maraming mga kawayan dito kung saan ang mga bamboo shoots o labong ay matatagpuan. Malabong na naging Malabon ika nga nila. Ang Malabon ay itinatag noong May twenty-one, fifteen ninety-nine. Hawak ito ng mga paring Augustino bilang bisita sa probinsya ng Tondo na naging Maynila mula sixteen twenty-seven hanggang nineteen oh one. Isa itong half katutubo, half Chinese town. Maunlad ang mga pabrika ng tabako at asukal noon dito. Isinama ito sa Rizal taong nineteen oh one, nineteen forty-two hanggang nineteen forty-four ay naging bahagi ng Greater Manila. Napunta